Ito.
Imagine mo, ito gawa niya, hindi.
Nagbibideo tayo. Yan.
<laughs> Hello!
Ano sila, naliligo sila.
No? Dami ganun.
Uy.
Ano po nga ito?
<laughs>
Sino ba nagsabi nito?
Kenny?
Swimming din tayo ng
Kenny?
Ito.
Grabe talaga.
Saan siya nakatira?
Sabi niya, huwag mong inaano, mismo lang. Daddy ko, nakatapad niya, naka-aircon na yan.
Pero gano'n nila.
<laughs> Oo, sige lang. Sabi ko kasi, may kasa nga dito. Ah, dito ko sa pad ng dad ko. Why? <laughs>
Tapos, doon magkasama sila sa kwarto.
Hindi, mag-iiba sila. Plywood lang ba sila? <laughs> Plywood lang ba sila?
Nag-aaway pa.
Pwede ba maligo? Aso?
Pwede pa?
Hindi raw sigurado.
Diba, bababa tayo memo. <laughs> Mamaya na, pag wala mo.
Sa Bulacan eh, di ba naligo sila? Eh si Summer pa lang nun. Eh nung nakita ng may-ari, alisin niyo aso. Yung birthday ni Dandan.
Time that you with me. Naalala ko, nagpatpacho. Yun dapat kasama si Haji sa si Jockey. Nabata si Haji, kaya umalis. Kami-kami na si Kuya PJ, si JB, si Ron Ron.
Kaya ba ito natin, Aji?
So, naalala mo yun?
Kaya na ba ito?
Yung ba yun sa ano?
Oo, nagpatpacho tayo.
Dati,
Tapos si Manel.
hindi, dapat, ang sa akin na dapat magpatpatso ulit tayo para maalala natin yung mga memories natin.
Ay, W.
Ganun tayo.
Pero kasi may mga rooms na sila eh.
Hindi, tayo. Kasi pag sinama natin sila, napakadami kong cheche eh.
Yung mga aso, kailangan training. Hindi ko sigurado, gusto ko sila paliguan.
Hindi, pagka mag-set lang tayo ng patpatso tayo na ganun sino
Hindi nga lang kung dito, kukuha ko
Tayo-tayo na lang.
pwede, pwede.
ng tubig.
Ang daming mga pag ayaw-ayaw.
Sino ayaw, hindi.
Eh, malamig.
Mga madodonda, madaming hanas yan eh.
<laughs>
Kasi binago na talaga siya, maganda na talaga yung lugar.
Huwag, bug tayo doon, may maalala niya.
Ay, wala.
Wala na sila na.
Sa tapat.
Kaya nga, yung tapat niya, yung tapat niya.
<laughs>
Doon kasi nagtatrabaho.
<laughs> Oo, sinabi ko nga sa kanya.
Mapagtingin lang. Ilang maluwa.
Sumuga ng itsura. Malapit sila sa pagkakain ko yung itsura. Sabi, si Manol ganyan, ganyan. Sabi ko ganyan. Sabi niya, sobrang ano Donna, hindi sa tanda sa ano.
Gusto niyo ba maligo? Hindi, hindi pwede dito. Doon na sa loob.
Isipin mo, sobra-sobra kita
Sinabihan ko nga si Manolo.
Mamaya, mamaya, paliliguan ko kayo mamaya.
pinapahalagaan dahil mo sa promo sa turo mo lang, ganyan.
Mamaya, ano?
Kaya hanggat maaari, ayoko sa hindi ako mababastos ko. Palit ako kasi.
Hindi niya binastos, hindi niya kahit naplas man lang, hindi niya pinaplas.
Oo, <laughs> sabi ko.
Ano man, ano
So,
Jake.
nangyari?
Hindi mo kasi tinuruan doon eh.
Paano si Manny kasi?
Kailangan medyo ano din, medyo ano mo sa leeg.
Kailangan medyo mo niya.
Sino parang pangalan ko doon?
Doon.
Donna.
Hindi na baby. Who's holding down and now?
Samahan niya ka, may konting paggalang, pagkasantay mo, konting mabait ka, konting tarantado ka.
Oh, sandali. Ay.
Pero,
Pero kahit kulang siya niloko, binembang na binembang.
Uy, si Spider-Man nandito!
Dito, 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 sa damo. Gusto niyo ba dyan? Ay, hindi pwede dyan ha, Summer. <laughs> Ano yan? Bigyan ko sana din doon kay swimming pool, pota bawal. <laughs>
Batya.
Wah, kita ng kinog, pota.
Summer.
Kami sasabit ko.
Dito tayo sa Keni Po, sa Tagaytay. <laughs> Ayan. Keni Po. O, Keni Po. Summer.
Dito tayo sa Carmona, Tagaytay Street, Tagaytay City. Simbahan. Parokya ng Ina ng Laging Saklolo. Yan. Nasa labas po tayo. Parokya. Ayan. Ina ng Laging Saklolo. <laughs> Entrance. Ayan. Dito po tayo sa Carmona, Tagaytay Road, Tagaytay City. Yan, naka-check-in po tayo sa Keni Po. Keni Po. <laughs> Ayan. Yun. Oh. <laughs> Saan na papuntang Maynila dyan?
Po?
Papuntang Maynila. Saan?
Ito po, sakay po ng tricycle po.
Ay, hindi, I mean, dito papuntang Maynila.
Opo.
Ah, pa Cavite. Batangas.
Opo, Calamba po, kung taga Las Piñas po ito.
Ah, okay, okay. Thank you. Ayan. Ito raw papuntang Calamba. Yan, Batangas. Yan. Pa Maynila. Yan, Sabado ngayon. Yan, may healing mass dito. Sabado, alas 12, yan, nakalagay oh. 12 noon, healing mass. Every Saturday. Ayan, pagka may sakit ka pala, dito ka magsimba sa parokya ng Ina ng Laging Saklolo. Every Saturday, may healing mass pala dito.
Dito po sa Tagaytay. Ang kagandahan dito, tabi-tabi lang yung mga kung gusto nyong mag-stay, kung saan dyan. Kami, dito po kami ngayon. Sa may Keni po. Ayan. Dito kami. <laughs> Diyan kami. Naka-stay. Ayun, Barangay Sungay Northwest. Ayun pala po, ang address pala nito. 110 Barangay Sungay North West. Yun. Yan, dito. <laughs> Doon naman sa kabila. Ayun, no, pwede rin doon. Ayan. Mga sisig naman, sisig. Sa kabila, mga sisig. <laughs> Ito. Nakalagay dyan, patagilid para di sumayad. Kailangan yan, eh, no? Kailangan patagilid pala ang pag-akyat. Kita nyo yung mga skid mark na yan. Yan. Yan, kasi diretso ang pagbaba o paakyat. Kailangan patagilid pala. Kasi nga malalim. Kaya, ayun, ano. Maganda yun, may ano sila, may pahala-hala. Warning sign. Yan, o. Maganda po rito, Keni po. Ayan, mura lang. <laughs> May swimming pool pa. Kasalukuyan ko nagsiswimming itong nagkukulit ito. O, naipasyal naman sila kahit papaano. Si Summer at Winter. Yan. Yan. Keni po, Carmona Tagaytay Road, Tagaytay City. <laughs> Ito siguro ito. Sakit. Dara. Good morning po. Nanay, good morning. Tara.
Ano na? Matakbo ko na.
Tara, tara. O, nakalakwatsa ng kaunti, ha? Yan. <laughs> Nakalakwatsa ng kaunti. <laughs> Sige, hanggang dito na lamang. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all.